Cupido, alam mo ba ang pakiramdam ng taong inagawan ng karangalan? Alam mo ba ang pakiramdam ng taong dating sinasamba, ngayon ay binabalewala na?
Mahal kong ina, hindi ko kayo maintindihan.
Kahit ako nga ay hindi batid kung ano ang ibig sabihin ng aking nakikita. Kunin mo sa mortal na iyan ang karangalan na dapat ay para sa akin. Paibigin mo ang lapastangang babaeng iyan.
Ngunit ang ipinag-uutos niyo po ay dulot ng pangingibulo na nangingibabaw sa inyong puso.
Wala akong pakialam basta't sundin mo ang ipinag-uutos ko!
Utos ng isang inggit ay hindi mahalaga kung ikukumpara sa utos ng pag-ibig. Ano ba ang nasa sayo at napukaw mo ang natutulog kong puso? Bakit ba ako napaibig sa mortal na katulad mo?
Bahala ang hari sa kahinatnan ni Psyche. Hanggang ngayon ay wala pa rin siyang iniibig. Nakapagtataka, ang kanyang kagandahan ay higit pa sa Diyosang si Venus. Sobra-sobra ang pagsamba sa kanya ng kalalakihan, ngunit wala pa rin siyang napipili. Sa ganitong sitwasyon, humingi ang hari ng tulong sa Diyos ng propesiya na si Apollo, at sa gayon ay malaman ng hari ang kapalaran ni Psyche.
Nakakaramdam ako ng init ng pag-ibig, kasing init ng araw ko. Ano bang pakay ng Diyos ng pag-ibig sa Diyos ng propesiya?
Abay, naranasan mo na bang umibig?
Hindi ko pa naramdaman ang matalinhagang bagay na naramdaman mo.
Sadyang pag-ibig, kaibigan, ay walang pinipili. Umibig ako sa isang mortal.
Pag-iibigan ng mortal at immortal. Siguradong walang tututol. Maliban sa isa, ang iyong ina ay hindi sang-ayon sa iyong nais, sapagkat ang babaeng minamahal mo ay siya ring kanyang kinaiinggitan. Magdudusa ang minamahal mo.
Handa akong gawin ang lahat para sa kanya. Mahal ko siya. Walang makakapigil kahit pa ang aking ina.
Kung ano ang iyong nais. Ngunit lahat ng sinasabi ko ay katotohanan. Kahit minsan ay hindi pa ako nagkamali sa aking mga propesiya. Pero gagawin ko ang aking makakaya para sa iyo, kaibigan.
Maraming salamat.
Sabik na akong makita ang pagbagsak mo. Pagbagsak mula sa kinaroroonan mo hanggang sa kailaliman ng masalimuot na mundo. Maiisip mo na ang bagay na nagbibigay karangalan sa'yo ay siyang mapapahamak sa katulad mo.
Nais kong malaman kung ano ang pakay ng dakilang hari.
Panginoon, hihingi ako ng payo sa iyo para lamang sa anak ko na nais kong maging masaya ang kanyang buhay. Nagtataka ako, bakit wala siyang magustuhan sa kanyang mga manliligaw? Wala pa rin siyang magustuhan.
Isa lamang ang ibig sabihin niya, dakilang hari. May mga bagay na nakatadhana para lamang sa kanya.
Nakatadhana! Anong nais mong ipaliwanag, Panginoon?
Paalam, aking anak.
Naglakbay si Psyche sa tuktok ng bundok upang harapin ang inaakalang katapusan. Narating niya ang tuktok at nadama niya ang malambing na ihip ng hangin ni Zephyr. Dinala siya nito sa malambot at mapayapang damuhan na pinahahalimuyak ng mga mababangong bulaklak. Sa sobrang payapa, nakadama siya ng antok at nakatulog. Nagising si Psyche sa tabi ng ilog. Sa kabilang pangpang, kanyang nasilayan ang isang napakagandang mansyon. Pinapalamutian ito ng mga ginto, pilak at mga hiyas. Nagandahan si Psyche.
Pumasok ka. Kami ang iyong mga alipin. Kumain ka, maligo, ayusin ang iyong sarili.
Kapag ika'y bumisita sa iyong mga kapatid, para ka na ding kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo mo. Ito'y isa lamang paalala. Maaaring maging mapanganib ito sa iyo. At huwag mong iisiping pinagbabawalan kitang maging masaya, dahil ang bawat saya ay may kapalit na hinagpis.
Ngunit, gusto ko lamang silang makita. Ako'y nababagot at walang magawa.
Narito na ang lahat ng iyong kailangan. Mas hihigit pa ba sa mga ito?
Nasa sa akin man ang lahat, ay kulang pa rin. Nais kong makita ang aking mga kapatid. Nais ko silang makita.
Kung sa gayon, pumayag ka't sila'y bisitahin.
Maraming salamat, aking asawa.
Ating mga asawang hayop ay hindi nila mapapatid ang laban sa Psyche, mamayang gabi, maaari umuwi ang iyong asawa. Magdahan-dahan kang lumapit sa kanya at siya ay
Ngunit hindi ko magagawa iyan.
Dahil
Napakabit ng aking asawa.
Nang pumunta ang ama, si Diyos siya, nalaman namin na ang iyong asawa ay nasa dapat mo siyang pasukin bago mo paninirahan. Aalis na kami. Ay,
Si Psyche na wala sa ulirat, kaya't sinunod niya ang payo ng mga kapatid. Ang inakala nilang halimaw ay malaanghel pala kaamo ang mukha, at ang mukhang ito ang naging sanhi ng kanyang pagsisisi. Binalot ang kanyang puso ng pagkahiya.
Hindi mabubuhay ang pag-ibig kung walang pagtitiwala.
Labis ang puot na naramdaman ni Venus kay Psyche. Ipinadama niya ito sa kanya sa pamamagitan ng pagsasama ng mga magkakauring buto mula sa isang tumpok nito. Sa pagkakataong ito, tinulungan siya ng mga langgam. Sumunod ay ang pagkuha ng gintong balahibo ng mga tupa sa tabi ng ilog. Dito nakaramdam si Psyche ng paghihirap at muntik na siyang mawala ng pag-asa. Ngunit may tinig siyang narinig mula sa halaman. Huwag kang mawala ng pag-asa. Kailangan mo lang ng pagkakataon. Pagsapit ng hapon, ang lahat ng tupa mula sa mga halaman ay pupunta sila rito sa ilog upang magpahinga. Magtungo ka sa halamanan at doon ka kumuha ng balahibong nasabit sa mga halamanan. Umigip siya ng maitim na tubig mula sa talon ng ilog ng Styx. Inutusan siya ni Venus na kumuha ng kagandahan kay Proserpine, reyna sa ilalim ng lupa. Dito nasubok ang karupukan ni Psyche. Natukso siyang kumuha ng kaunting kagandahan mula sa kahon. At nang itong kanyang binuksan, wala itong laman. Ngunit nakadama siya ng matinding panghihina at agad nakatulog.
Hindi ka maaaring umalis at makipagkita sa babaeng yon. Marami na siyang naidulot na pasakit at marahil hindi ka na rin niya hinahanap.
Ngunit nakikita ko sa kanyang mga mata ang pagsisisi sa ginawa niya sa akin bago ko siya nilisan.
Sa ayaw at gusto mo, ako lang ang masusunod!
Kung may pilit ibilanggo, ngunit ang puso't isip ko ay magpupumiglas na makatakas at susundin ang pintig. Walang makakapigil sa pusong umiibig.
Kung ito ay panaginip, ay ayoko nang magising.
Hindi ka na nanaginip, mahal ko.
Totoo ka? Sana'y patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan. Hindi ko sinasadya ang lahat.
Ngunit ipangako mo na susunod, huwag ka nang gagawa ng mga bagay na makakapagdala sa iyo sa kapahamakan. Sa ngayon, puntahan mo ang aking ina at ibigay mo na itong kahon sa kanya. Diyos ng mga Diyos, di ko maintindihan kung bakit labis na lamang ang pagtututol ng aking ina sa aking kaligayahan. Nais ko pong ikasal niyo kami ni Psyche at sana hindi na kami gagambalain pa ng aking ina.
Sumasang-ayon ako.